Hello guys! Magandang hapon! Welcome to my YouTube channel, Adora Abanto. Please like and subscribe. Yan guys, andito ko ngayon guys na magluluto tayo guys na curry head. Ayan, ito yung nilalagay ko guys na hiniwa ko na guys ng cabbage. At syempre ito yung sitaw. Yung ating talong guys, naprito ko na din. At saka ito yung isda guys na ulo. Ito yung guys isda na ulo na namarinate ko muna siya guys. Nilagyan ko siya ng asin, tapos cornstarch. Ayan, naprito ko muna guys. At tapos, ito na guys yung ating curry. Curry sauce. Ayan. Ito yung ating curry guys na ilalagay natin lahat guys sa ating gulay. Na kagaya yung pinakita ko kanina na yung ating sitaw, ang ating, ano ba yan, yung ating cabbage, yung ating talong, at syempre yung ating prito na isda. Yan, hindi ko muna guys pinakita kanina kung paano ako ginawa tong sauce. Pero yung sauce guys na pinakita ko sa inyo, yung ginawa ko yung curry chicken, same din yan guys. So ito guys, curry fish to. Ayan. Pareho lang yan guys na nilagay ko. At ito na naman nakita na yung na green, ito yung curry leaves na pinakita ko din sa inyo kung paano ako nagluto ng curry chicken. Ang kakaiba lang niya guys, sa curry chicken, meron tayo yan, green na leaves, curry leaves, yung curry paste at saka yung manok. Ngayon naman guys, ang kakaiba lang guys, ang ating curry fish na may kasamang talong, yan, sitaw, isda yung ating ilalagay, at syempre yung ating cabbage. So, ganun lang guys. So, mag-umpisa muna tayo guys maglalagay sa ating sitaw. Yan. Yan ang ating sitaw. Kasi matigas yan. So, kailangan ilalagay muna natin yan. So, hindi ko na pinakita guys kung paano ko nagawa tong sauce na to. Pero nakita niyo naman kung paano ako gumawa ng curry chicken. So, pareho lang guys. Hindi ko natakpan yan guys kasi ano lang yan eh. Mabilis na lang yan. So, ito. Yung talong guys, mamaya ko na ilalagay yan kasi naprito ko na yan eh. Isusunod natin yung ating gulay. Yan. Kita nyo guys yung ating gulay. Yan. Ito yung ating curry fish for today. Hindi ko pa nilagay ng coconut yan guys. Mamaya konti ilalagay natin yung coconut para hindi siya masyadong mapula. Yan. Ang ginagawa ko talaga dito guys, gamit ko talaga guys yung India paste. Kasi yung India paste guys, gigisahin ko lang siya hanggang maluto yung paste. Meron naman guys yung curry powder. Yung curry powder naman kailangan mo din bago mo prituhin, bago mo gamitin yung powder. So kailangan magtadtad ka muna ng garlic onion at saka chili, tapos i-blend nyo po. Pagkatapos nyo i-blend, saka nyo pa ilalagay yung, yung ano, yung ano tawag doon, yung powder. So kukunin ko muna yung guys, yung coconut guys ha. Wait, sandali guys. Yan, kumukulo na siya guys.
Yan guys, ngayon, nasa ano siya guys, nasa, nasa ano siya guys, nilagay ko sa tripod para hindi ako mahirapan humawak. Hamachong, ano ginagawa mo na naman dyan? Ha? Ano naman ginagawa ang aking love love? Ha, boy boy? Alam niyo ba guys, si Macho, ginupitan ko ng buhok yan kanina. Sa sobrang pasaway. Mabuti na lang, mahaba yung mahaba yung pasensya ang kanyang nanay. Yan. Ito na guys, yung ating coconut. Ito yung ating coconut ngayon. So ilalagay na natin habang kumukulo ang ating sabaw. Yan. So yung talong guys, mamaya ko na ilalagay yan. Kasi luto, luto na yun eh. Naluto ko na eh. So, ganito lang. Tuloy-tuloy lang tayo. Yan. O, diba guys? Yan. Yan. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin na para bang hangin? Lagyan natin ng asin guys. Na kay hirap pigilin. Asin guys, asin. At sana'y unawain ang pusong sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. O, diba guys? Maganda na. Hindi ko na hinawakan kailangan kasi eh, nilagay ko na siya sa tripod. Hindi ko na, ay, paano yun? Nakalimutan ko na. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo. Yan kasi mahilig sa akala. Yan tuloy. Hanggang kailan matitiis ilihim ang pag-ibig ko. Mag-akapela lang tayo guys kasi alam niyo naman magka-copyright pa tayo. Wow! Kalamig. Ang sarap guys. Kasing sarap ko ang niluto ko. Yun.
Lagyan natin konting asukal. Nasa teaspoon yan guys. Para, yan. Luto-luto lang tayo guys. So, ganito lang. Pasensya na kayo guys, hindi ko na, hindi ko na pinakita kung paano ko ginisa yung aking sauce. Nakita nyo na lang, ayan, nakukumukulo na siya. At nilagay na natin yung ating sitaw. Dahil nga nakalimutan ko. So ngayon, naalala ko naman, ayun, nag, na, na, napaisip ko guys gumawa ng video para kahit papaano meron tayo bukas upload. At syempre, abangan nyo naman bukas guys na meron tayo premiere alas dos ng hapon. At syempre, pag may premiere, may last chatter. O, di ba? Humingi ako ng pasalamat guys sa mga walang sawang pagsusuporta sa akin. Lalo na sa aking mga kaibigan sa kabilang platform. Ang mga Team Moret, founder nyo guys, si Ma'am Tel Santos Suerte. At syempre, yung mga Team seven Blessing, yung founder ninyo guys na si Sir Enz Bernardo, mega love shout out. At ang inyong admin naman, ayan, si Flower Jazz, si Ma'am Limer, ayan, sila Sis Angel Ordero, ayan, sila Laika Villanueva, sa mga Team Toto twenty-four naman. Syempre, hindi, hindi naman nawawala yung mga, ayan. Ilalagay na natin guys yung ating isda. Oh my God. Ayan, ilalagay na natin yung ating isda. Oh my God. Kita nyo naman guys ang pagluluto ni Dora Rad. Parang nasa piyesta lang tayo. Wala tayo nasa piyesta, kundi nasa bahay lang tayo. Pero sa tuwing nagluluto ako, parang nasa piyesta lang. Ah, diba guys? Ganito lang guys. Oh. Hindi ko pa nilagay ng talong kasi yung talong guys, malambot na yun, naprito ko na eh. So nilagay ko yung isda dito para malalasahan agad yung lasa. Pero yung isda guys, masarap yan kasi naprito ko. Ginawa kong crispy. Hmm, diba? Yan ang aking, yan. O, kumukulo, kumukuti-kuti na. Mamaya guys, pakita ko sa inyo guys ang resulta. Yan, ang resulta ng ating curry fish. O, di ba guys? Curry fish. Look at this. Oh my God. Yan, satisfying. Di ba guys? Ayan. So, ganito guys, ang ating curry fish for today. Humingi ako ng salamat. Mega mega love shoutout sa aking mga Team Toto twenty-four. Ang nangunguna, si Founder Ana Santa Maria. Mega love shoutout.
Sa mga uh, Angie Cabual, Guillermo Ortiz. Ayan, thank you so much. At siyempre si Sis Ancheta Raquel Corpus na lagi nandito sa akin. Si Rhea Abanto, mega love shout out. Ayan, Sis Maricar Evangelista, thank you, thank you so much. Jodeline Blance, Sir Erwin Blance, Sir John Puling, Ma'am Joanne Nicolas, ayan, sa mga Timuret, Dese, sa mga si Pilar Opop, Desiree, Sarate Mata, mega love shout out. Sir Tikboy, thank you so much. Yan, uh, Lolo Pel, mega love shout out Lolo Pel. Divine Cooking Vlog, thank you so much. Map May Vlogger, Ma'am Gina Ramos, thank you, thank you so much. Sir Robinson Biled, thank you, thank you so much. Ayan guys, at syempre yung pumasok ng si ano naman, si Cutie Channel, mega love shout out. Thank you, thank you so much. Sis Fine Channel, thank you so much. Ay, si Ma'am Malu, Sir Rons, thank you so much. Ayan, si Kurimau naman. Kurimau, Saudi Arabia, thank you so much. At syempre yung nag-iisang M W M team na si Mister Michael Inalisan. Thank you so much guys. Okay na guys, hanggang sa muli. And alam niyo naman to, mabilis lang to, ilalagay ko lang natin. Thank you so much guys and God bless everyone. Bye bye. Ito na guys, ang ating finished product ngayon guys ng ating curry fish. Curry fish. Ayan, kita nyo naman guys. So ganito na guys. Yan, nilagay ko na guys yung ating talong. Nasa itaas siya, nasa ibabaw yung isda. Ang pangalawa naman ang ating sitaw at syempre ang nasa ibabaw kasama sa isda ang ating cabbage. Ayan, ready na guys. Ito na guys, ready to serve na. Tayo na guys, sana yung mga plato na guys at tayo ay kakain na. Maraming salamat and God bless everyone.